Tinututukan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pangailangan sa dagdag ng mga nurse sa bansa. Ito ay sa pamamagitan ng pag-hire ng mga karagdagang Filipino healthcare professionals. Napag-usapan ito sa pulong ni Pangulong Marcos at ang Private Sector Advisory Council Healthcare Sector Group at iba pang ahensya ng gobyerno. Ang pag-hire ng mga dagdag na nurse ay rekomendasyon nila upang mapaigting ang healthcare system sa bansa. Ayon sa P I S A C, patuloy ang programa nilang Clinical Care Associates na makatutulong na magkaroon ng trabaho ang mga nursing graduates na hindi pinalad sa exam. Ang Commission on Higher Education naman nag-develop ng isang programa na maghihikayat sa public at private sector na maghanap ng mga nursing underboard para i-enroll sila sa review program upang makapag-test sila.
Hindi rin talaga mura ang review center. So maganda yun para rin dumami yung nurses natin. Kasi yung iba, marami kasi tayong nursing students din na pag nag-fail, nawawala ng pag-asa. Isa rin is walang budget din sa mga review centers or hindi nila alam saan sila magre-review. So nawawala ng confident mag-board exam. So makakatulong yun, sir, kung talagang magbibigay yung government ng mga free review, free trainings para mas dumami yung nurse.
Tuloy-tuloy ang recruitment para sa second batch ng Clinical Care Associates sa Mayo ng twenty twenty-five board examinations. Samantala, lumalabas sa record na may pagtaas sa nursing board passers simula noong twenty twenty-two onwards kumpara noong pre-COVID years dahil sa recalibrated curriculum. Nariyan din ang Balik Nurse Program at ang programa ng TESDA CHED Credit Transfer. Ang Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers nakikipag-usap din sa ibang bansa para sa bilateral agreement kung saan tutulungan ng mga Filipino nursing students na kalaunan ay maaari nilang mai-hire. Nariyan din ang mga lokal na pamahalaan para sa Adopt a Hospital Program. Sa kasalukuyan, ang gobyerno ay nakikipagtulungan din sa Austria kaugnay ng programang ito. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.